Hi mga kakusina! Ito magagawa tayo ngayon ng lemon cupcake. And nalagay ko na yung ating one cup of water. Normal water lang siya and eighty milliliters of oil, and meron siyang kasamang tatlong itlog. So imimix na natin to. Then ilalagay din natin yung iba pang ingredients para sa ating lemon cupcake. Nilagyan ko din siya ng um, lemon. Yung balat ng lemon is niyadiyad ko. Then imimix din natin dito sa ating lemon cupcake. So ito na, matatapos na yung ating mixture ng ating mga liquid. And ilalagay naman natin yung ating powder lemon cupcake. So gumamit ako ng Betty Crocker. So powder na siya. And sasalain ko siya para maganda yung bagsak ng um, powder cake sa ating mga liquid mixture. Mas maganda kasi na sinasala yung, yung, mga, yung kung gagawa kayo ng cake, mas maganda kung sinasala nyo or ni-strainer nyo yung ano, yung harina para yung hangin, maganda yung pag-alsa ng, ng cake kapag niluto nyo na sa oven. And ayan, tapos na yung mixture ng ating cake, powdered cake, and yung liquid mixtures natin. And kapag nagagawa ako ng cake na yung instant cake na siya na powder, dinadagdagan ko siya ng harina, yung normal na harina lang. Kahit di mo na salain yan, basta yung pinaka-cake niya is sasalain natin. So, dalawang spoon yung nilagay ko na harina, and imimix din natin to. And lalagyan din natin siya ng isa pang flavor.
Ito naman yung ilalagay natin, chia or pop seeds para sa ating lemon cupcake kasi masarap siya kapag ano, mala-, masarap ihalo yung, at, yung pop seeds or chia sa lemon cupcake kasi yung chia is pang diet din, di ba? So ito na, ihanda na natin. Ready na yung ating cupcake, pang cupcake, yung ating mixture. So ilalagay ko na siya para maluto na natin. So ito, ready na tayo. Nagsasali na tayo para sa ating cupcake and ilalagay naman natin siya maya-maya sa oven kapag natapos natin to ilagay and ready na syempre para kainin natin. And kung bago naman kayo sa channel ko, please don't forget to subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Maraming salamat po mga ka-K N B. Enjoy watching! So ito, natapos na natin yung ating cupcake. So ready na talaga siya para sa ating oven. Yung oven is um, one hundred eighty degrees. And yung ilalim lang yung bubuksan ko. Hindi ako gagamit ng apoy sa ibabaw. Puro ilalim lang. And kapag chinek nyo siya, tusukin nyo lang ng ano, tusukin nyo lang ng toothpick kung okay na siya kapag umalsa na. Basta wag nyo lagi siyang bubuksan. Ito naman is para sa ating icing or topping sa ating cupcake. So gumawa ako ng buttercream icing. Gumamit ako ng butter and sugar powder. So lalagyan ko siya ng konting kulay, food color, green pow-, green color siya. And then mix din natin to. Then lalagay natin siya sa ibabaw. At sana magustuhan nyo ang pagde-design ko kasi hindi talaga ako marunong mag-design ng cake. So try and try lang, kahit kung halimbawang kayo, hindi rin kayo marunong. Try and try lang hanggang sa matuto.
So, ayan mga kakusina, tapos na ang ating cupcake and ready na siya. Palalamigin ko lang siya ng konti and lalagyan na natin siya ng toppings na ginawa ko kaninang buttercream icing. Malamig na yung ating cupcake. So, tinatry ko na siyang lagyan ng icing sa ibabaw. Ikot-ikot lang and gumamit lang ako ng plastic kasi yung, um, anong tawag dyan, yung lagayan ko ng icing kasi is nasira na, butas na siya. So, gumawa na lang tayo ng paraan para makagamit ng panlagay sa pang-design para sa ating icing, para sa ating cupcake. So, sana magustuhan nyo and thank you, thank you ulit mga ka-K N B. Love, love, love.
Ayan, tapos na ang ating cupcake at natapos ko na rin siyang lagyan ng icing sa ibabaw. Lalagyan na lang natin siya ng konting sprinkles para medyo may design pa siya ng konti. So, yun, natuwa naman ako kung ano yung resulta ng ating cupcake. And para yan sa aming alaga. So, yun. Um, cute niya. <laughs> Sana nagustuhan nyo din. Maraming salamat po. And thank you for watching and God bless everyone. Keep safe.